Paksiw na bangus na meron talong, ampalaya at sigarilyas.
Ano maglalaro? Triple.
Yan, naglagay lang po ako ng sibuyas. In-slice ko lang po ng maninipis. Tapos nilagay ko na rin po yung bawang at luya. Saka ko pa lang po ilalagay itong isda. Para po hindi dumikit at masunog yung isda. Kaya po inilalim ko yung mga rekado. Pagkayari po niyan, maglagay na rin po ako ng konting seasoning. Saka pamintang durog. Diyan sa ibabaw na yan. At maglagay na rin po ako ng patis. Ayan, pwede ko na po, bubuksan ko na po yung kalan. At maglagay na rin po ako ng suka. Kaya luluto ko po muna yung isda na yan diyan sa suka ng walang tubig. Mamaya po ako maglalagay ng tubig.
After 5 minutes, lagyan ko naman ng water.
Ayan, para po hindi masyadong maasim yung sabaw niya, naglagay po ako ng konting tubig.
Takpan ko ulit. Magdagdag pa po ako ng patis. Kulang sa alat. Yan. Kumukulo na po. Lagay ko na itong ampalaya. Pinakamasarap sa may paksiw.
Kanina pa habang kung kaya di ako nakasakay.
Ampalaya. At talong.
Iniisip ko magta-train na. Kaya nga, yun yung iniisip ko doon. Kaya kalaki nila.
Itong talong. Sama ko na rin po itong sili. Sabay-sabay na yan. Takpan ko ulit. Meron din po pala ako nabiling sigarilyas. Samahan ko din itong sigarilyas. Uy, daming gulay, sarap. <laughs> Puro gulay. Pampahaba ng buhay. Oops! Wow, ang sarap. Okay na po, luto na.